Kilala mo ba yung dalawa pa na in the coming days baka kasi ito hindi pa naman direkta nagsasabi.
Oo, pero medyo may pahiwatig lang.
Ah, ganon.
Eh di ito, may, maintindihan mo kung bakit eh.
Oho. Sino yan?
Oh.
Una, Senador Pia Cayetano.
Uy.
Oh, alam naman natin, yes.
Maintindihan mo? Maintindihan mo kasi kapatid niya si
Ah.
Si Alan,
Alan.
Naku naman, oh.
Yung Alan Cayetano naman, oo, supporter.
oo, na talagang super supporter. Oo.
Oo.
So, uh, understandable.
Kinak... Ba?
Sino pa yung isa?
Oh, yung pangalawa.
Eh, isa pa lang yung nabanggit mo eh.
Eto naman, eh,
Hmm.
Oh.
kasi ito naman yung mga kapamilya niya, una na nagsabi na parang hindi maganda yung ginawa.
Hmm. Hindi maganda yung ginawa.
Ha?
Okay.
Nag-umpisa sa tatay.
Tatay, asawa, anak.
Oo. Asawa. Anak.
Oh.
Eh, ito anak din.
Oo. Hindi, tatay, nanay, tapos yung anak.
Kami, ha? Oo.
Oo, tapos ngayon, eto, anak din.
Eto na. Baka daw, ito pa naman hindi pa naman official, ha?
Oo, hindi pa naman.
Eh, ito'y sinasabi lang ng iba.
Kumbaga, kaya pa kunin sa Sebo de Macho yan.
Mm-hmm.
<laughs>
Ito si Congresswoman Camille Villar.
Aha. Pero ako, knowing Villar, ah, kayang sumolo niyan.
Kaya.
O, sa bagay.
Kayang sumolo niyan,
Kaya. May,
Oo, oo, okay.
oo.
may ano yan eh, may sariling makinarya na.
Hindi.
Yes, tsaka may resources yan. Kung pag-uusapan may resources.
Totoo yun. At saka kung sa tingin ko ay mukhang hindi naman nakakatulong, imbis ay nakakahadlang pa
Mm.
Hmm.
Oo.
ang alyansa, baka magkalasan nga yung iba.
Malamang eh, bumitaw talaga.